Siyempre, vitamins and prayers.
Vitamins and prayers. Ang gandang sagot.
Ah, yan, the most, the most important, prayers, then take the vitamins. Kasi po, siyempre, weather, di natin masabi, baka ma- ma-overwhelm po yung katawan, lalo na po sa akin.
Hindi, totoo naman yan.
Sa season two, sino sa palagay mo yung pinaka, naging pinakamahigpit mong kalaban?
Wow! Maganda rin.
Nakikinig kaming lahat, Koy.
Tug, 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 tug. Ah... Ano ba yan? Ito naman mga to eh.
May, may, may binubulong po si Buboy, may binubulong.
Masyado nag-aabang eh.
Ah, may gusto ka bang...
<laughs> Si Buboy na lang, parang nag-a-assume si Buboy eh. Charis. Hindi si Buboy. Isa si Buboy din talaga. Kasi madalas kami mag-abot talaga eh. Hindi rin namin alam kung bakit. Bukod sa amin ni Angel. Si Angel kasi pag nagtatapat kami, parang hirap hindian. Alam mo yun? May, may gano'n eh. Ba talaga?
Talaga?
<laughs> Ay, kinadaming tao mo ka na lang.
Sige, sige.
At tapos, <laughs> hindi kami ni Buboy talaga pa nag-aabot kami, parang, ano ba yan? Parang gusto namin lagi parang chill lang eh. Pero pag kami nag-aabot, parang, hindi, minsan lang ito mangyari. Bigay natin to. Pero kalmado. Pero bigay natin yung kung ano yung deserve ng mga ano, manonood. Ganun.
Same question ko kay Kokoy, sino sa tingin mo ang naging pinakamahigpit mong kalaban sa season two?
Ay, parang si Buboy din.
No copying of answers.
<laughs>
Dami mong kalaban, Buboy, ah.
No, no, hindi po ako nangongopya ng sagot. Totoo po. Ngayon lang, hindi, ngayon lang tayo nagkaharap eh. Ngayon lang talaga kami nagkakasalubong ni Buboy this season.
Ano nga name mo? <laughs>
<laughs> Seryoso nga! Pero na-enjoy ko yun. Kasi hindi kami nagkakasalubong dati. And this season, ilang beses tayo nagtapat. And yun, na-enjoy ko yun. So feeling ko si Buboy.
Hindi ba aksidente? Akala ko iniiwasan mo talaga ako.
Hindi, hinahanap talaga kita.
Okay.
What was your game plan and mindset while going into the show?
Ah, uh, siyempre, vitamins and prayers.
Vitamins and prayers. Ang gandang sagot.
Ah, yan, the most, the most important, prayers, then take the vitamins. Kasi po, siyempre, weather, di natin masabi, baka ma- ma-overwhelm po yung katawan, lalo na po sa akin.
Hindi, totoo naman yan.
So, vitamins po muna yan.
Vitamins. Mahalaga yan. Lalo na pag isushoot kayo sa malalamig na klima. Buboy, ang katanungan ko para sa'yo, uh, marami nangyari dito and of course, you're very well known sa uh, magaling magpatawa. Ano yung mga memorable moments sa'yo na aabangan ng ating mga kapuso?
Ay,
English daw sabi ni Buboy.
English daw yung question, sir.
pwede ka pong sagutin ng Tagalog?
English. Oo naman, sige.
Ay, <laughs> ay joke lang po.
Ah, hindi, hindi, ah.
Ah, hindi, um, actually, uh, napag-usapan natin to, Boss J, parang nakaraan, na parang nagre-reminisce po kami kung ano po ba talaga yung masasaya. Sabi ko, ah, sabi ni Boss G, halos lahat kasi talaga masaya. Eh. Tapos yung iba po nagtatanong lagi sa amin, or kadalasan, sino po ba yung ultimate runner? Yun lagi yung tinatanong sa amin. Eh para sa amin, para kay Boss G, naliwanagan ako na parang Hindi yun yung parang ultimate runner ang pinaka, alam mo yung question. Ang question is, nag-enjoy ba kayo? Ang tanong, ang sagot ko po doon, araw-araw kami nag-e-enjoy. Kahit po na maaga po kami na, uy, bumubulong-bulong ka dyan. Sensya na po, ah, distract ako this guy. This guy, no, you know. <laughs> So, gumigising kami ng umaga, four A M, minsan three A M, para gawin yung mga missions or yung mga laro na gagawin namin. Kasama yung mga runners. At syempre, kahit nung una, nung kasama ko si Miguel, sabi ko, wow, iba rin pala yung dynamics nung nakasama rin namin si Miguel. So, itong season one at season two, magkaiba. Iba yung palo nitong winter talaga. Sobrang, alam mo yung, wow, surreal.
Surreal.
So real.
Surreal.
So real.
So real.
Yes, and that's all. Thank you.
Kayong dalawa ba, iba pa ang preparation nyo ngayon sa season two, sa season one? And ano yung mga mga natutunan nyo or naging pagkakamali nyo sa season one? Like, yung kung ano yung natutunan nyo sa season one na na-apply nyo rin ngayon sa season two, at yung mga kapalpakang nagawa nyo sa season one na hindi nyo na inulit dito sa season two. Ayan.
Ano-ano ba yung mga kapalpakan? <laughs>
Parang di na mabilang eh.
Hindi. Ah, sa unang, sa unang tanong po ninyo, ano po yung preparation?
Preparation.
Sa tingin ko po, wala po talagang preparation. Kasi unang-una sa lahat, hindi po namin alam kung anong degrees po ang kahinatnan ko doon. Kasi, kasi sa aircon nga lang po, minsan kapag mataas na po yung temperature, talagang natutugnaw na po.
Ah.
Ay, sa Bisaya tuloy, nagiginaw po talaga kagad ako eh. Giginaw po talaga kagad ako. What if parang ang pakiramdam po, para ka po nasa loob ng freezer.
Okay.
Split type po ito ah. Split type freezer po ito, na nandun ka po ng forty-four days.
Ah, wow.
Split type freezer.
Excuse me, excuse me, nagpapares ako kaya dapat may split type talaga.
Ah, ah, may ganun.
Oo, so yun po. So, para ka po nag- nag-stay doon ng forty-four days na naglalaro po kayo.
Okay. So, hindi, hindi ka nag-check, hindi ka nag-check ng weather bago ka umalis.
forty-three. Hindi po kasi paiba-iba po. Tapos kahit po ma-check ko talaga, kasi first time ko po talaga. So, unang-una, napaka-enjoy. Pero pag tumatagal na po, yung windburn po talaga, yung hapdi rin po siya eh.
Ah, okay. Hindi siya nagparang naging mukhang blush on, gano'n.
Sa una po, medyo mamula-mula. Pero pag na-touch niyo po, mahapdi. <laughs>
Yan. So, diretso na yung sagot bago si Lexi para diretso na.
Sige po.
Yung second question.
So, sa second question, ano nga po yung second question?
Kung ano, yung mga nagawa mo sa season two, ay season one.
Naku, actually, ah, siguro sa pagiging clumsy. Clumsy? Ah, eh, clumsy po.
Ano daw?
Clumsy ka.
Kala ko, pinaghalong cramp.
Clumsy. Clumsy.
Love cookies, cookies yan, cookies.
Hindi po. Actually, mula season one at hanggang ngayon po, sa season two, in-enjoy ko lang po talaga lahat.
Ah, okay.
Sobra. Kumbaga, kung ano po yung ibigay sa amin, kung ano po yung missions na, missions or dojo na ibigay po sa amin, ini-enjoy lang po talaga namin. Kasi lagi kong tinatatak minsan sa isipan ko na ah, sa Running Man ko lang mararanasan to eh.
Okay.
So, kailangan ko lang siyang enjoyin. So,
So, enjoy mo na. Hindi sila na-threaten sa'yo ngayong season two.
ay, alam niyo po, sa kanya niyo po itanong niya para po malaman ko.
Okay. Hindi, feel, hindi, feeling mo lang, naramdaman mo ba na parang natatakot sila sa'yo?
Feeling ko po, kasi po simula po nawala po kasi si Ruru, medyo po na-threaten po sila sa akin.
Okay. Ay, wow.
Shot.
Parang, kasi po, di ba po nawala po yung hot shot, tapos ako
Yung hot shot. Ikaw na yung hot shot.
Ah.
po yung funny one.
Ah.
Dito po sana sa season, sa season two, nire-request ko po sa mga boss ko, pampalitan ko po yung pangalan ko sana, ah, fun shot.
Ano na?
Fun shot na lang po sana ako.
Chicken.
Oo.
Parang chicken nga, tama. <laughs>